Itong mga comment na to mga boy, ito'y paniniwala lang nila, no? Pero babasagin natin ang trip nila. Kasi alam ko mas maraming hindi naniniwala sa ganito, no? Na kapag kinik mo raw ang iyong motor, ay aakyat daw yung langis sa inyong head. Ito tatanong ko sa inyo. So dapat lahat ng makina nilagyan nila ng kickstart para umakyat ang langis sa head bago i-start sa push start. Tama ba? Ito yung mga paniniwala nila na babasagin lang natin, no? Trip nila to eh. O sige. Ewan ko lang kung ilan may trip dito ha. Magko-comment naman dito yung mga naniniwala sa mga kasabihan na yan, no? Example na lang, no? Kung kailangan paakyatin ang langis sa umaga or kahit hindi sa umaga, basta bago mo i-start, kailangan mong i-kick dahil sa paniniwala mo na aakyat ang langis sa head ng iyong motor. Bago mo i-start ha, kahit hindi sa umaga, kailangan mong i-kick. O paano naman yung mga motor nga na walang kick, na mga walang kick? O. Halimbawa na lang yung mga Honda Click, o Aerox, NMAX, o sabihin na natin, sabihin nyo FI na naman. 'Di ba? FI yan eh. Siyempre wala na talagang kick yan. O meron din namang motor na walang kick ha, gaya ng Honda Bravo o carb type yon. Paano nyo papaliwanag sa akin yon? Eh di madaling masira ang makina nun. 'Di ba? Kasi push start lang yung Honda Bravo eh. Sino mga naka Honda Bravo dito na sira na yung makina dahil sa kaka-push start nyo? O ito pa, ipapaliwanag ko sa inyo. Kung totoo yung sinasabi nyo na kailangan munang i-kick para umakyat ang langis sa head, bakit yung mga four wheels walang kickstart? 'Di ba? Eh di sana sira agad yung mga yan, ilang taon lang. Kasi hindi magsisirculate ang langis niyan sa head kapag binigla nyo ng start, di ba? Tama o mali? Bakit yung mga four wheels? Kotse, truck. O, bakit walang mga kickstart yan? Eh, pag start niyan, start agad yan. So, yung iba namang comment doon, tama naman. Kasi itong mga to, nakakaloko to eh. Huwag na kayong mandamay sa kalokohan nyo. Kalokohan nyo, inyo na lang. Ang pinapaliwanag ko kasi noon kung bakit huwag niyong papahirapan ang sarili nyo sa pag-kickstart sa umaga dahil nga sa maling paniniwala nyo na aakyat yung langis sa head nyo. Yun ang ibig ko sabihin doon. Pero sinabi ko rin naman doon na gamitin nyo paminsan-minsan yung kickstart nyo para hindi mag-stack up. Yung iba kasi hindi tinatapos yung video eh. Paano naman yung mga tren? Walang kickstart yan. Sige, paliwanag nyo sa akin. Di sana mabilis lang masira yung mga tren. Oh. Walang kickstart yung tren. Sige nga, paliwanag nyo sa akin. Paano nila papaakyatin yung langis sa head sa cold start kung walang kickstart ang tren? Sige nga.
Yung pison. Walang kickstart yung pison. Sige nga, paliwanag nyo sa akin. Paano yan? Di madaling masira yung mga pison. O, eto pa. Helicopter. O, may kickstart ba ang helicopter? Di ba wala? May makina rin yan ah. May piston ring din yan. May piston din yan. Bakit ganon? Kailangan nilang i-push start agad yan. O. Paliwanag nyo sa akin. Magandang paliwanag. Pagandang explanation. Pare-parehas lang makina yan. Tama naman yung iba na paminsan-minsan i-kick mo para hindi mag-stack up. Pero wala akong sinabing i-kick mo araw-araw dahil aakyat ang langis sa head. Hindi totoo yun. Aakyat ang langis pero hindi yan mag-circulate sa head mo. Aakyat lang yan, hindi yan mag-circulate. Mag-circulate lang ang langis kapag aandar na yung makina mo. Lagi mong tatandaan yan. Di ba? Kapag sira ang oilpump mo, kahit anong gawin mo, hindi aakyat yung langis sa head mo. O yung eroplano, walang kickstart yan. Sige, paliwanag nyo sa akin. Lahat ng may makina, ipaliwanag nyo sa akin bakit walang kickstart. Kung kinakailangang i-kick sa cold start para umakyat yung langis sa head. Alam nyo, yung gumagawa lang nun, yung mga nagte-testing lang kung gumagana yung oilpump nyo. Yun yung mga mekaniko na kinikick nila yung motor nila para malaman nila na gumagana yung oilpump. Hindi yun ibig sabihin tuwing umaga sisipain nyo o ikikick nyo. Hindi yun ibig sabihin tuwing umaga ikikick nyo yung motor ng 5 times or more than, or ewan ko sa inyo kung ilang beses. Hindi ganun na ibig sabihin nun. So ngayon, paliwanag nyo sa akin bakit walang kickstart yung mga yan. Sige nga, bigay kayo yung sample.